Kukunin natin yung laman nito tapos iluluto natin. Ayan. Ito yung tinatawag nilang White Beach. Ayan. Itong White Beach ay isa sa nag-viral noon na beach sa buong Palawan. Ayan. Kung napapansin nyo, sikat itong beach na ito sa buong Asia. Ayan. Tingnan nyo naman yung aerial view. So, pumunta ako dito para mag-explore ng dagat dito kung ano yung mapapansin natin. Kung may makukuha tayong mga shells or kung anong mga pwedeng makain, kukunin natin at kakainin natin. So, kapag pumasok kayo dito sa White Beach na ito, ay meron po tayong entrance fee na babayaran. 50 pesos lang po yung babayaran natin. So, mag-i-enjoy na po kayo sa napakagandang tanawin, napakagandang view, at napakalinaw ng tubig dagat. Ayan o. Ayan. Kung napapansin nyo, may mga foreigner na naliligo. Ayan. Ayan, sulit na sulit talaga ito. Sobrang ganda. So, dito, sa harap nito, itong dagat na to ay maglalangoy-langoy tayo dito at tingnan natin kung ano yung mga makikita natin. Kung ano man yung meron sa dagat na to, ay bahala na. Ayan guys. Woo! Let's do this! Yeah. Ayan guys, so pansinin nyo sa ilalim guys. Ang daming isda.
Ayan yung White Beach. Nasa harapan tayo ng White Beach. Ayan. Okay, ang ganda dito. Ayan guys. So, literal na dinadampot yung mga pakinhasin or shells dito sa probinsya. Grabe ang dami. So, dahil mag-aalas 12 na, kailangan na nating lutuin yung mga nakuha nating mga shells. At malakas na rin yung sikat ng araw. Sobrang init na talaga. Okay, maghahanap tayo ng pwesto kung saan lulutuin natin yung ating mga nakuhang shells. Sayang yung isda.
Sinaksak ko yung isda. Akala ko namatay na. Ito yung mangrove na to. Maraming mga ahas dito. Yung ahas na nakabitin sa mga sanga ng bakhaw. Yun ang tinatawag nilang ano ba yung tawag sa kanila? So ito yung mga nakuha natin. Ayan. Oh, kakainin natin to guys. Babasag-basagin natin to tapos kakainin natin. Iluluto natin yan. Grabe oh. Konti lang ang nakuha ko kasi medyo mainit na talaga yung araw. Kasi tanghaling tapat na. Kukunin natin yung laman nito tapos iluluto natin. Ayan. Masarap to guys. Ayan oh. Ayan, igigisa natin yan.